Sa video na to, pag-usapan natin ano-ano ang mga sign na sira na ang battery ng ating mga motor. Iba't ibang klaseng battery, paano ang tamang pagme-maintenance, ano ang pinakamaganda para sa scooter, at paano ang tamang pagpapalit nito. Una, ano nga ba ang battery at gaano ito kahalaga sa charging system ng motor? Magneto at stator. Ang magneto ay umiikot kasama ng makina at nagge-generate ng magnetic field. Ang stator naman ang nagko-convert ng mechanical energy mula sa stator sa AC electricity. Napupunta dito sa regulator rectifier. Dito kino-convert ang AC electricity sa DC current at nire-regulate ang voltahe bago mapunta sa battery at electric system. Mga sign na sira na ang battery ng motorsiklo mo. Una, mahina o walang kuryente pag ino-on mo ang susi. Pansin mo kapag sinususi mo at walang ilaw sa panel, suspect mo agad battery. Dim ang ilaw ng headlight kahit umaandar, kahit naka-idle o kahit nire-rev mo lang, hindi lumalakas ang ilaw, ibig sabihin mahina ang supply ng kuryente. Clicking sound lang pag ina-electric start. Kung tik-tik-tik lang at hindi umiikot ang makina, kulang na ang battery mo sa hatak. Biglang namamatay ang motor. Yung tipong nasa stoplight ka lang, patay bigla ang makina. Malakas na kuryente dati tapos biglang humihina. Napansin mong dati malakas ang starter pero unting-unting humihina. Kailangang i-kickstart palagi. Hindi na kaya ng electric starter kahit fully charged naman ang battery. Walang horn o sobrang hina ng busina. Halos hindi mo na marinig, basag ang tunog ng busina. Nawawala ang kuryente pag mainit ang makina. Pansamantalang nawawala ang power kapag matagal ka ng biyahe. Namamatay ang mga ilaw, nawawala o sobrang hina ng signal light. Laging low bat kahit kaka-charge lang. Ibig sabihin, hindi kayang mag-hold ng charge. May amoy sunog o acid. Minsan may amoy galing sa battery na parang chemical. May crack o tagas sa battery case. Visible damage na delikado na. Corroded ang terminal, minsan sobra ang corrosion dahil sa tagas o sa sobrang discharge. Tumitigil ang digital panel, nawawala ang reading. Para sa mga FI o digital dash, nagre-reset o nawawala bigla ang display. Paglagpas 2 to 3 years na ang gamit, kahit maayos pa, natural na bumabagsak ang performance ng battery at dapat pinapalitan na. Kapag battery palyado, hirap paandarin at delikado na sa biyahe. Iba't ibang klase ng battery at tamang maintenance sa scooter. Lead acid battery, traditional wet battery. Ang kagandahan nito? Mura, budget-friendly, madaling hanapin. Cons? Kailangan lagyan ng distilled water, mabigat, prone sa sulfation. Maganda gamitin ng mga old school na scooter o mga budget-friendly setup. Sealed lead acid. Pros? Maintenance free, safe at reliable. Ang cons nito, medyo mahal, mabigat, best use sa mga modern scooter, hassle-free option. Next, itong AGM o absorbent glass mat. Pros? Matibay sa vibration, maintenance free, mabilis mag-charge. Ang hindi lang maganda rito, medyo mahal, sensitive sa overcharging. Best use sa mga naglo-long rides o sa rough road condition. Next, itong gel type battery. Pros? Maintenance free, matibay sa extreme temperature.
at hindi pa madaling tumagas. Cons: mahal, sensitive sa overcharging, hindi kasing bilis mag-charge, hindi gaya sa AGM battery. Best use sa mga motor na bihira gamitin o irregular charging schedule. Mga tips sa pagme-maintenance ng battery. Regularly check battery terminals. Linisin ang corrosion gamit ang baking soda at water solution. Panatilihing charge, lalo na kung hindi ginagamit ang motor ng matagal. Iwasan ang over-discharge. Huwag hayaang lobat bago mag-charge. Check electrolyte level. Para sa mga wet battery, lagyan ng distilled water kung kailangan. I-secure ang battery sa scooter. Iwasan ang sobrang vibration. Kung napapansin na lumuluwag ang terminal, higpitan agad para maiwasan ang loose connection. Avoid extreme temperature. Huwag iwan sa direct sunlight o malapit sa init ng makina. Regular inspection. Palitan kung may tagas, crack, o lumabas na amoy chemical. Tamang pag-i-install ng battery. Screwdriver ang basic tools na ginagamit dito. Siguraduhin compatible ang battery sa model ng scooter nyo. Tamang size at voltage, kadalasan 12 volts. Patayin ang makina at alisin ang susi. Safety first, dapat ay walang kuryente habang nag-i-install. I-off din kung may kill switch. Hanapin ang battery compartment. Karaniwang nasa ilalim ng upuan, footboard o side panel ng scooter. Buksan ang cover gamit ang tamang tools o itong screwdriver. At maaalis na natin tong cover. Pagkatapos natin matanggal yung cover, alisin din natin tong strap na nagsisecure dito sa battery. Alisin muna ang negative. Ito ang pinaka-importanteng step para maiwasan ang short circuit. Pag negative muna ang inaalis, less chance na mag-ground ang tools mo at mag-spark. Alisin na ang positive terminal. Pagkatapos ng negative, saka mo lang alisin ang positive terminal. Ilayo ang mga cable para hindi magdikit-dikit. After natin matanggal ang battery, linisin ang terminals. Gumamit ng wire brush o baking soda, tubig para alisin ang dumi at corrosion. Siguraduhin tuyo bago ikabit ang bagong battery. Ikabit ang bagong battery. Unahin ang positive terminal. Higpitan ng maayos. Sunod ang negative terminal. Siguraduhin secure at hindi maluwag. Importanteng i-secure ang mga connection para hindi mag-loose contact habang tumatakbo ang motor. I-secure ang battery sa tray. Gumamit ng strap o bracket ng battery para hindi ito gumalaw at mag-vibrate. Ibalik ang battery cover. Testing natin. I-on ang susi. Tingnan kung umiilaw ang panel at gumagana ang horn at mga ilaw. At subukan i-start ang motor gamit ang electric starter. Additional quick tips, huwag hawakan ang positive at negative terminal ng sabay gamit ang mga metal tools. Kung first time mo mag-i-install, pwedeng i-double check ang mga polarity bago ikabit. Huwag sobrang higpitan ang mga bolts para hindi madamage ang terminal. So yun lang sa vlog na to, kita-kits tayo sa next nating video.